Good morning guys! For today's video, kukuha ako ng bunga ng sili dito sa karatig lute namin. Ano guys, dyan oh. Ay, kukuha ko ng sili. Bunga ng sili. At ilalagay ko doon sa aming nilulut sa aking nilulutong gulay ay ulam. Mali-mali na guys. Ah, sige guys. Ito na guys, nandito na ako sa bahay. Nakasalang na pala yung aking kuwan. Hindi ko na pinakita sa inyo ang pagkuwan ko. Ayan ang sili oh. Diyan ko lang nilagay. Ito yung niluluto ko. Pinalalambot ko lang. May ako lalagyan siya ng ano tawag? Suka. Ayan oh. Konting ko na lang yan guys. Palalambutin lang natin. Ayan oh. Hindi masyadong kita. Madilim. Ayan o. Oh. Nakatago doon at nag-charge yan. Ginagamit ang kanyang iPad. Wala na namang, wala na namang pambatang yan. Kausap papa niya. Kami lang mag-ina dito. Yung, ayun, kausap papa niya. Malungkot guys. Pag kaming dalawa lang lagi. Maaga pa lang guys. Nandito kami sa loob ng bahay. Kanya-kanya kami ng pwesto. Yung anak ko nandun. Nagche-charge kaya nandun siya. Ako naman nandito. Kaupo-upo.